Hello guys.
Sabi ko pagka pupunta ka sa akin, sabi ko niya, huwag kang mamimili. Kasi pag pinilit mo ko, sira ang buhay na mano mo.
Bakit?
Hintayin mo ako may gusto, sabi ko sa kanya. Kasi pag ako may gusto, number one yan, ubos ang paninda mo.
Ayan si Noy Noy. Siya yung gumawa ng aking,
Kuya Nonoy.
si Kuya Noy, <laughs> ng aking, ano nga ba to?
Ano,
Para sa
lababo ka.
lababo <laughs> dito pinalusot kasi lagi siyang nagbabara. So, gumawa siya ng panibagong daan para hindi na siya bumara. And then, dyan niya ipapalusot. Ayan. Sipag niyan. Baka gusto niyo magpagawa sa kanya. Ay, kontakin niyo na lang. Ibigay ko na lang yung number. <laughs> So, andito guys yung, ayan, yung ginawa na puso negro. <laughs> Puso, ano ba yung tawag dyan? Ayan, sa lababo, ayan. Elbow. Kasi dyan nanggagaling yung trap outlet. Dami pala dito ng aloe vera. Ito, Jack. Bahay ng kapatid ko. Ayan, nag-ano pa siya. Ang dami pala siyang tanim. May kamote. Bilang ko yung tawag sa, ayun nga, sa Dito, no? Masisira yung tiles. Pero may abang naman siya. Oh. Dapat nilagyan nila ng butas dito, di ba?
Kabakod siya. Maganda sana ito lagyan ng ano, buhangin para hindi madulas pag akyat.
Hirap na ulan.
Oo. Ibubuhos ng ulan.